Magandang araw Wardi fans, ang mang-aawit ng reggae na si Kokoi Baldo ay namatay pagkatapos ng aksidente sa kalsada. Philippines popular reggae singer Kokoi Baldo, Juan Manuel Ubaldo sa totoong buhay, namatay sa isang vehicular accident sa Bacolod City Biyernes December walo, dalawang libo at dalawampu't tatlo ng madaling araw. Si Ubaldo, apatnapu't apat, ay nagtangkang mag-overtake sa isang sasakyan sa kanyang harapan sa kahabaan ng Circumferential Road sa Barangay Mandalagan alauna medya ng madaling araw noong Biyernes nang mawalan siya ng kontrol sa kanyang motorsiklo at nasagasaan ang isang isa zero-wheeler truck na may dalang tubo na naging sanhi ng kanyang kamatayan. Sa lakas ay naputol umano ang ulo nito sa katawan dahil sa impact ng aksidente. Ang driver ng truck ay kasalukuyang nakakulong.